Ayun guys, ay pupunta kami sa Bataan, sa Loakan Dinalupihan, Bataan, at papasyalan ko ang lola ko. At ayan nga, bumili nga ako ng mga pasalubong. Bumili ako ng gatas, yan, butter coconut, mga biscuits, skyflakes. Hindi naman siya mahilig sa mga matatamis kasi nga matanda na siya. Alam nyo kung ilang taon na siya, hulaan nyo guys. Naku, matanda na talaga ang aking lola. Kaya ayan, binili ko siya ng gatas. May vitamins pa nga akong binili pero hindi na nasama dyan kasi late ko na yun nabili nung paalis na kami. Kaya hindi na ako nakapag-video noon at nakapag-picture pa. Kaya ayan, yan ang mga binili ko sa kanya, mga biscuits at mga gatas. At ayan, mga pasalubong sa mga bata. At ayan na nga, nagbiyahe na kami. Nasa van na kami papunta ng Cubao. Kailangan sasakay ka muna ng van bago ka makapunta sa Cubao. At pag sa Cubao naman, sasakay ka naman ng Victory. Ang mahal na nga ng pamasahe ngayon, alam mo pa? Nung kami noon, nagbabiyahe, nasa 70 pesos lang sa bus. Ngayon, 200 na. Tapos pagpabalik, 250. Bakit ganun magkaiba? Magkaiba pa yun ng layo. <laughs> Ewan ko pa sa kanila kung bakit ganun, magkaiba pa ng presyo kapag pabalik daw. Yun nga, nagbayad nga kami na 200. Dati, alam nyo ba, bago mag-pandemic ay 80 pesos, 70 pesos lang ang pamasahe sa van. At dati may bus pa. Ngayon wala na, puro van na ang sasakyan mo. Kaya ayan, tiyaga-tiyaga kahit masikip guys. Binayad ko nga pala ang aking anak, syempre masikip nga. Kaya kalahati ang bayad niya, 7 years old siya, kaya ang binayad ko ay 140. Sabi daw kalahati, di ba kalahati 100? <laughs> Ayun. Guys, ayan, natutulog na nga, nasa bus na nga kami. Papunta na kami ng Loakan. At ayan, may nakilala nga kami sa bus, si Ate Ina niya. At ayan, nakaupo siya sa gitna kahit hindi ko naman siya binayaran. Syempre, may video-video sa labas kapag ka nasa bus nga naman, ang ganda ng tanawin. Ang ganda ng tanawin, papuntang Bataan. Tingnan nyo, oh, ang ganda, di ba? Ang ganda din ng kalangitan. At ayan naman ang anak ko, siningit ang kamay. Oh, ang ganda, di ba? Ang ganda, ang aliwalas ng panahon talaga. Pero nung kami naalis dun sa Laguna, ay umuulan ng mga panahon na iyan. Yan. O sige, hintay-hintay lang sa biyahe at video-video muna bago makarating. Naku, nakarating na nga kami dyan, mga 6:30 p.m. Kami ay nagbiyahe ng mga 12 o'clock, 12:30. So, bilis lang naman ang biyahe kapag walang traffic. At ayan na nga, nakarating na kami sa aking lola. At yan, nag-ayos siya ng buhok. Gusto niya daw mo picture-picture. Kala niya picture-picture na agad. Ayun, tinatanong-tanong ko siya kung ano ang gusto niya, kung ilang taon na daw ba talaga siya, kung Sabi niya noon daw ay nabubuhay siya nung panahon ng Hapon ay 5 years old daw siya at kinuha daw siya ng madre, inampun daw siya. Nakita daw siya sa may baul, sa may karton. Oo, ewan ko pa kung ano sinasabi nito. Pero syempre pinapakinggan natin kasi nakakatuwang pakinggan. At alam niyo ba kung ilang taon na siya? Hulaan niyo guys kung ilang taon na siya para meron kayong GCash. <laughs> Yun lamang. At ayan, tingnan mo, naghalongkat na siya ng baul. Ganyan ang siste namin kapag ako'y nauwi. Sabi niya nga eh, kuhanin na nga namin daw at baka pagbalik namin ay wala na siya. Sabi ko, eh, ikaw naman ay tagal-tagal na sinasabi pero hanggang ngayon ikaw pa rin ay nabubuhay. Salamat nga kami sa Diyos dahil malusog siya. At hindi nag-uulyanin, talagang tandang-tanda niya pa ang lahat. Mga kapatid ko, ako, nung mga maliliit kami, pinapakita niya. Lagi niya nga yung pinapakita. Nakakatuwa nga naman. Kaya lang eh, sabi niya, dalhin ko na nga daw. Yun lamang.